Yes, learning from the OG, Papa.
Ang OA talaga. So, ito na naman ako ang nagbabalik. Miss nyo na ba ako? La OA. Diba? May pinagminahan talaga to eh. Hello guys, dito sa part naman na to, tinuruan na si mama kung paano magplow kasi bulok daw siya magplow. <laughs> Ala! So ayan, tinuturuan siya ng kanyang tatay and my lolo, si Lolo Victor Guerrero. Yes! La. So dapat kasi hindi nagagagalaw si Lolo, pero sa sobrang awa niya kay Mama, ginawa na niya. Ayan, ang galing ni Lolo. Yes, Lodi! Hala!
Ano, ba't parang gaan na gaan ka? <laughs>
Pero magaan naman kasi.
Yung sa akin kasi parang ginaganon ko talaga siya.
Ginaganon. Huwag ka na mag-explain, Ma. Baka mabilis ka lang talaga mapagod.
Joe, ano? Ayaw mo na? Pagod ka na? Ayaw mo na?
Ay, hindi tayo gaganyan.
Ang gusto kasing mangyari ni Papa is maggawa ng daan muna para hindi namin dalusin yung gitna kasi masyadong matagal yon. So pagka nakagawa na ng line or daan sa square na yon kung saan man yung sukat ng poultry, yung gitna ang gagawin, lalagyan na lang ng mga dahon tas susunugin para hindi na i-manual.
So, ayun naman pala ang gagawin nila. So, ang ginawa kasi nilang mali doon sa pagpa-plow nila nung nakaraan is nag-start sila sa gitna. Tapos, work their way through na lang sila. Work their way through. Taray, ano yan? Tapos, parang walang sense of direction. Sheesh, grabe sense of direction. Ah, Dora? Charot. So, ayun. Parang sinabi ni Lolo na magsimula ka muna sa pinakagilid, tapos kapag tapos na ang lahat, lahat ng mga nakuha nyong damo-damo, ilalagay sa gitna, tapos susunugin. Sorry, paus yung commentary nyo ngayon. <laughs> Ayan lang ginagawa nila sa video na to, nagpa-plow. Tapos ito si Mama, wala, nagvi-video lang, vlog-vlog lang. This is, ano guys, hindi to bayad guys ha. Tignan mo, nagtututuro pa siya oh, tapos hindi naman sila binabayaran. This is corruption of power! Corruption of power to!
Ah! Ah!
Hala, OA. So nakikita nyo nga dito guys, oh, nagbubunot si Lolo ng mga damo-damo. So ayan, tinatanggal niya para maging maayos yung pagpa-plow or yung mga na-plow na niya na damo.
Kaya kinakailangan nakaano ka.
Guantes.
So, ayun na nga guys, you have to have the proper protective equipment when you do these kinds of things.
Napapagod ka na, Batch?
Ano ba? Ayaw mo na ba? Pagod ka na ba?
Dali lang.
Si mama lang talaga yung napapagod guys eh. Tignan mo, galing-galing nila oh.
Tagal lang.
Parang pinakadaan siya, ganun.
Oo, daan lang.
Galit ka? <laughs> Hindi. Nagpapaalala lang.
Pero kung halimbawang may oras pa, tsaka nalinisan yung iba.
Ay talaga lilinisan ito. Buo yan.
Okay.
Pero pag naka, ano na dyan, may bakod na, hindi ka na maggamas-gamas dyan.
So, ayan na nga guys, diba? Tinuturuan na nga si mother para sa future agendas. Wow!
Yes! Go, Father! The OG! OG farmer from Bicol.
Diba? Kung kayo eh, dali ka.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Hindi lang pala ako ang basher ni mama. So, lahat din pala sila ng babash. Sorry guys, hater talaga kami. So, hopefully ngayon kapag tinuloy na nila yung pagtatanggal ng mga damo-damo, alam na ni mama yung gagawin, na kailangan mo na gumawa ng daanan. If ever man na gusto mo magplow, hindi yung gora na gora ka lang. Ayan. Tapos, magsusunog ka din ng mga dahon para hindi siya sagabal at hindi ka na yung isa-isa mo
The truth will set be free. Will be, yun na, lalabas ang katotohanan. <laughs>
isa-isa mo siya itatapon.
Nakakarami ka na sa akin, ha? Manolo.